Hello guys! Good evening and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay uh, i-share ko sa inyo yung kung sino sa inyo ang hindi pa nakakita ng fake na pera. Actually ako din, first time ko makakita ng fake na pera na isang libo at saka five hundred. So una muna tayo sa five hundred guys. Para alam nyo lang. Uh, ito ay ano to, galing to sa Uh, tawag dito, office ng Jusawa ko kasi ano, di, ano kasi sila yung parking. So doon natanggap to ng kanilang kahera. Uh, fake po ang natanggap ng kanilang kahera. So doon lang napansin nung binayad na yung pera. So hindi na nila nalaman kung sino yung nagbayad. So dapat talaga mapanuri tayo sa ating mga pera, lalo na ngayong December kasi nga 'di ba, ang dami ng manloloko, lalabasan na yung mga manloloko dahil kailangan nila ng pera. So ayan. So sa five hundred guys, ito muna papakita ko sa inyo yung uh, original na five hundred. So yung five hundred 'di ba, pag original, yan yung ano 'di ba, yung mukha ni Ninoy tsaka ni Imelda Marcos. Imelda? Bakit naging Imelda?
Yung mga Marcos.
Cory Aquino. <laughs> Joke lang guys.
Lagot ka rin.
<laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Iba partner pala. Sorry. Si, yan, si Ninoy Aquino at saka si, uh, tawag dito, si Corazon Aquino. So, ganyan guys, oh, makikita nyo. Dito sa ano nila, makikita yung, yung diba pag nagsha-shadow, ayan. Tapos yung water, watermark na five hundred, ayan oh. Diba, ganda ng pagka, ano, pagkagawa ng five hundred na uh, original. Yan. Tapos yung strip, diba? Yan, dito, uh, yun oh. Ganda. So, yung, tsaka yung pera, diba? Yung naka-emboss na Republika ng Pilipinas na nahawakan natin. Ayan. Tapos, yung mga, uh, tawag dito, yung ugat-ugat. Tawag dun sa ugat-ugat, yung, uh, tawag dito, mga fiber-fiber na nagkukulay-kulay. So, sa, pag ginamitan natin ng, ano, tawag dito, ng uh, money detector, ayan guys, oh, umiilaw siya. Ayan. Diba? Umiilaw yung pera na totoo. Pero pag yung fake, so ito na yung fake guys, pakita ko sa inyo. Ayan o, tingnan niyo yung mukha ni Ninoy Aquino. Ayan o, mataba. Mataba na iba yung itsura. Tapos yung five hundred guys, oh, yung sa watermark niya. Para siyang ano, white paint na ano, dinikit lang dito para magmukha siyang merong, pag nilagganyan mo, meron, merong tao. Ayan, di ba? So, ang layo. Ito natin yung five hundred na totoo.
So, yan yung, ito yung fake. Ito yung totoong five hundred. O, diba? Diba ang layo, guys? O, klaro ba? Ayan. O. Diba? So, ako first time ko talagang makita to. Kasi sabi ko sa kanya, pat-, patingin niya ako, patingin niya ako doon sa fake na, ito five hundred na fake. Ayan, oh. Tapos itong fake, guys, wala siyang mga fiber-fiber. Wala siyang, i-, di siya, tsaka di siya umiilaw. Walang mga fiber. Pero pag hindi mo bubusiin talaga, guys, ay, hindi, gagamit, ayan, oh, wala siyang yung umiilaw na fiber. Ayan, oh, wala. Wala. Unlike dito sa five hundred na totoo, merong mga umiilaw na fiber. Ayan, oh, yung mga fiber na yan. Yan, di ba? Umiilaw siya. So, pag hindi ka talaga, hindi mo siya titingnan, guys, di, di mo gaganunin, di mo makikita talaga kasi parang akala mo totoong pera. Ayan, oh, totoong, parang mukhang, mukhang totoo siyang pera. Pero pag inano mo yung pera, yan, oh, hindi, wala, wala kang makakapa. Yan, dito, kaya feeling mo totoo kasi ito may ganito siya. Yan, tapos meron din siyang strip dito. Pero, wala siyang mga fiber-fiber. Di siya, wala siyang fiber. Tsaka, papel. Papel talaga siya. Di katulad ng pe-, totoong pera, di ba? Na makintab. Yan, oh. Ito, papel na papel. Yan. So, yun yung five hundred, guys. Ha? Huwag kayo malito, guys. Naku, magpapasko na. So, ingat-ingat tayo. Kahit one hundred, kahit one hundred fifty pesos, uh, tawag dito, twenty, fifty, dapat i-check natin. So, sa one, sa five, sa one thousand naman, guys. So, pakita ko muna sa inyo yung, uh, original na one thousand. So, ito yung ating original na one thousand. Yan. O, di ba? Yung sa, sa tao dito yung tatlo. O, ganda ng pagkagawa, di ba? Tapos yung watermark na one thousand, oh. Yan, ganyan. Ganyan siya. Kita ba? Yan. Yan. Tapos lagyan natin ng money detector. So, tingnan natin kung umiilaw yun. Yan, o, mga umiilaw na mga fiber. Yan. So, umiilaw na mga fiber. Yan, mga fiber na umiilaw. So, meron. So, dapat check talaga tayo ng pera. Yan, ang ganda-ganda ng pera ng isang libo. So, yung ano naman guys, yung fake. Ito naman yung fake na pera. Tingnan nyo, oh. Tsura niya. Yan. So, tapos yung sa loob, yung dito, tingnan nyo naman. Ayan, diba? Ang layo. <laughs> Tapos yung one thousand dito na watermark, guys, oh. Ganun nga, yung parang pintura lang siya na puti na, uh, yung mukha, dinikit lang para magmukhang merong tao. Ayan, oh. Yan. So, i-ano natin, i-differentiate natin. Isa na ba? Uy, baliktad.
Ano ba? Wait. Tama ba? Ayan. So, yan. Ito yung fake. Yan. Ito yung fake. Yan. Tapos ito yung original. So, pag, pagdikitin natin. So, ito din, meron din siyang strip guys, oh. Pero pangit yung ano niya. Pagdikitin natin yung original at saka sa yung fake. So, ito yung fake guys, oh. Yan. Tapos yung original. Ah, diba? Ang ganda ng pera ng, di maklaro, wait lang. Yan, original. Yan yung pera na original. Tapos si fake. Ayan. O, diba ang layo? Oh, ang layo, diba? So, pag hindi mo talaga titingnan ng maayos, talagang maloloko ka talaga, guys. So, ito ganun din. Wala din siyang fiber. Tingnan natin sa money detector. So, wala siyang iilaw na mga fiber. So, ayan. Wala. So, titingnan mo yung ano niya, oh. Oh, yung mukha ng mga tao, oh. Yan, oh. No, iba itsura. Si ano yan, Tito Vic. <laughs> Tito Vic. <laughs> Si Tito Vic at saka si Cody Joke lang. Tapos, dito, tingnan natin dito. Ayan, yan, magaganda yung, yung mukha ng ano. Ayan, so ito yung may mga fiber. O, di ba? <laughs> So, ayan. Yan guys, ha. Sinishare ko lang sa inyo guys kasi na ano ako na na-amaze ako sa mga fake. Grabe talaga gumagawa nito. Hindi na sila, hindi na sila na ano, naawa sa mga tao. Ayan. So, yun no. O, di ba? Ito mga fake to guys. O, yung fake na one thousand, oh. Tapos fake na five hundred. Si, si Ninoy dito guys, tumaba yung mukha niya. So, ayan. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!